Kay ko oy. Ana kay kuno. Kay ko boss. Diba sa mako na one two six point one.
Okay, second
Maragusan, one hit ra ni sila, nasabot na ni sila.
money game mga boss sa F I Panabo and Maragusan.
Okay, ali.
One hit only. So matik ra. So sabot sa owner oh.
Ang nasabutan, wag ka man. thirty seconds na gihapon. So, mao na automatic ang decibel nga mao para sa winner take all. Pilay final sugal. Pareha ka ganiha, if ever mamatay ang motor, palungon na mo ang time, inigbalik ninyo under sa motor, di na magdiretso na po, eh padayon po na mo ang time. Ha? Wala na isa, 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 diretso na. Ha? Oh, thirty seconds na gihapon. Okay na ta sa sugal, okay na ta sa atong rulings. Wala na ta kinsay mauna. Oh. Ito nga.
Pare.
Patay ka. Patay, patay ka. Kung patay ka, sa imong honor. Sige. Patay. Una, Maragusan.
So first hit sa Maragusan mga boss. So daog sa toss coin ang Marag Panabo. So una mo tira ang Maragusan. So one hit na ni siya mga boss ha. Kay isang padyakan lang. So money game F I edition. Maragusan versus Panabo. Team Iglesia versus uh, Seiya ng Panabo.
Kay Goy. Ana kay kuno. Kay go, boss. Diba, tama ko na, one two six point one.
Okay, second hitter um versus Panabo. Team Sia. Wala gipahuman mga boss. Oh. one two seven point five. Pila? Pila? Pila ka? Pila ka minutes? Pila ka minutes?
Six seconds.
six seconds ra mga boss. six uh, zero six seconds. Wala gipa six seconds ra matik na. Champion ng Sia ng Panabo. So, ubay-ubay na sunog. So, nga unit ng champion mga boss, Loudest Pipe. So, dara, dara ang tuner mga boss. Ang owner, dara ang owner. Shout out Seiya ng Panabo, Loudest Pipe champion kontra sa Maragusan. sixteen minutes. Ay, I mean six minutes ra. Daog na, six minutes daog na.